Isang araw maaga nga pala ako nagbihis. May pupuntahan kasi kaming binyag ni Aling Regina. Medyo malayo-layo kasi yung kaya nagbaon na ako ng tubig. Dahil mag-asawa kami ni Aling Regina, syempre parehas kami ng sapatos. So paano guys? Tara! Dadaanan ko nga pala sila Kuya Dugs. Buti na lang maaga nagising si Mama Dugs. Tapos guys, si Boy Ubo dapat hindi ko na isasama. Anong oras na kasi hindi pa naliligo. Buti na lang si Kuya Dugs nakaready na. Ganon din si Boy Skincare. Minsan nga nag-iisip na ako dapat hindi ko na sinama si Boy Ubo. Tapos guys, tingnan nyo, siya pa yung galit. Dumaan muna pala ako sa bilihan ng mga plastic. Syempre dahil binyagan yung pupuntahan natin, kailangan natin mag-Sharon. Medyo excited na nga pala yung mga kasama ko. Sa dalawang to hindi mo makikita ang reaksyon. Sa San Juan, Batangas nga pala kami pupunta. Tapos si Boy Ubo hindi pa kami nakakalayo, kumakain na. Nakakaawa tuloy yung itsura ng dalawa. Pati tuloy ako nagutom. May nadaanan kasi kami sardinas na napakalaki. Sa expressway na nga pala kami dumaan para mabilis. Buti na lang wala gaanong traffic. Mga ilang saglit pa nandito na kami sa Lipa City. Naalala ko holiday nga pala ngayon. Kaya naman maraming prosesyon. Nandito na nga pala kami sa simbahan ng San Juan, Batangas. First time lang namin mag-aanak sa binyag na napakadami. Naghahantay na rin pala yung mga ninong at ninang dito. Ang totoo niyan guys, si Aling Regina lang ang ninang. Sabit lang kami lahat dito para makakain ng libre. Char. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Siya nga pala si Jude. Siya nga pala ang may birthday. Kaya naman bless muna sa mga ninong para maraming regalo sa Pasko. Dahil hindi pa nag-uumpisa ang binyag, naglaro muna sila. Hindi na nga pala ako sumali kasi wala akong katimbang. Pagkatapos nun bigla nga pala sila nagutom. May nakita daw kasi sila ditong bilihan ng kwek-kwek at tuhog-tuhog. Nakakagutom nga pala ang magmaneho. Konting oras na lang makakakain na rin kami ng masarap. Sa buong buhay ko ganito pala niluluto ang kwek-kwek. Binabalot muna yung itlog sa kulay orange tapos ilalagay sa kawali. Pagbalik namin eksakto magsisimula na nga pala ang binyag. Excited na excited na nga pala si Baby Jude. At syempre ganun din yung mga ninang at ninong. Maraming maraming salamat nga pala sa mga pumunta. Char. Dahil nandito na rin ako, namigay na rin ako ng sticker. Dagdag followers at views ko na rin yun. Makikishare na rin po ng aking mga video. Ang kaso pagdating sa dulo naubusan na ako ng sticker. Ready ready na nga pala ang ninang. Sabi nila skincare ayaw daw nila maupo sa harap. Natatakot daw sila baka sila kuhaning ninong. Dumating na nga pala si Father at nagsimula na ang seremonya. Sana paglaki ni Jude maging mabait siyang bata. Lumaki din sana siya na may takot sa Diyos. Nandiyan naman sila ninong at ninang para gabayan ka. Ilang saglit pa natapos na ang binyag. Maraming salamat po sa mga pumunta. Dumiretso na nga pala kami sa reception para kumain. Dapat hindi ko na talaga sinama si Boy Ubo. Lagi na lang kasi siya nagagalit sa akin. Napakaganda nga pala ng lugar. Hindi lang yun guys, napaka-presko pa. Malayo pa lang naaamoy ko na yung masasarap na pagkain. Dito nakita ko yung tarpaulin ni Jude. Napaka-pogi ng batang to at napaka-cute. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung mga handa. Kayo na lang bahala kung tutulo ang mga laway nyo. Sigurado ako masarap to kasi nasa Batangas kami. Dito hindi mo kailangan ng hiya. Hindi naman sa pagmamayabang guys, meron din silang lechon. Itsura pa lang mukha ng malutong at masarap. Kaya naman food trip na naman ang Team Dugyot. So paano guys, kain nga pala tayo. First bite ko nga pala ng lechon, grabe napakalutong. Hindi lang yun, napakalasa pa. Nakalibre na naman pala kami ng tanghalian. Isa lang masasabi ko, napakasarap ng lechon.
lechon. Kaya naman yung mga bisita tuwan-tuwa. Pagkatapos ko nga palang kumain, nakatulog ako sa duyan. Tapos si Skincare nagsusulat sa lupa. Matagal na nga pala ako hindi naglalaro ng piko. Si Boy Skincare nga pala ang pinakamagaling dito. At syempre hindi naman ako papatalo. Sino ba naman ang hindi makakaalam sa larong to? Nagulat nga pala kami ni Kuya Dug. Napakalaki kasi ng manok dito sa Batangas. Siguro guys may lahi silang dinosaur. Dito nga pala sila nangingitlog sa ilalim ng puno. Nagulat si Kuya Dug sa nakita namin. Kakaiba nga pala ang kulay nito. Bakit ganun? Di ba dapat kulay puti? Maraming salamat nga pala sa mga magulang ni Jude. Bago kami umalis, binigyan niya nga pala kami ng suman. Grabe guys, paborito ko pa naman to. Dinoble ko nga pala ang plastic, baka mabutas. Paborito rin pala to ni Aling Regina. At syempre hindi mawawala ng mga kasama ko. Meron din kasing nakalaan para sa inyo. Bago kami tuluyan magpaalam, dadaan muna pala kami sa dagat. Buti na lang walking distance lang to. Grabe guys, napakaginhawa dito. First time ko lang din pala ulit makarating ng dagat. Tapos guys, hanggang dito may nakakilala sa amin. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Hindi nga pala maliligo si Aling Regina. Kaya naman pumunta na ako dito sa Dalampasigan. Tapos may nakita ko dito palagi sa aquarium. May nakita rin pala ako dito sanga panghampas ng tao. Ewan ko na lang kung hindi ka matakot dito. Kaya lang guys, eto ata yung ganti ng api. Wala na ako magagawa kundi tumakbo. Ikaw kaya hampasin na napakalaking troso. Kaya naman guys, naligo na ako. Minsan lang kasi makaligo sa dagat ang Team Dugyot. Medyo maalat lang ang tubig pero malinaw. Kung hindi nyo pa nalalaman guys, si Kuya Dugs nga pala pinakamagaling lumangoy sa amin. At syempre, ako yung pangalawa. Char. May lalaruin nga pala kaming laro. Kung sino nga pala ang matalo, siya nga pala magtatabi ng cellphone. At syempre, dahil magaling ako dito, ako yung talo. Mapapakamot ka na lang talaga sa hindi makati. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!